Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. At ako, ito, naglalakad na naman tayo dito. Siyempre, saan pa ba? Sa Edmonton, Alberta, Canada yan. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi, pupunta ako ngayon sa ano, sa vintage market mga kainags, ano. Uh, vintage market, dyan nagtitinda yung ating panganay na prinsesa. At nagtitinda siya ng mga, syempre, mga lumang damit, pero magaganda yung quality mga kainags. Magagandang klaseng mga uh, makakapal na damit at very cotton, cotton one hundred percent. At yung mga damit na tinitinda nila, nako, gustong gusto ko. Talagang gustong gusto ko. Kaya ngayon, dadayuhin ko sila ngayon rito sa may ano, sa may downtown. Napakaganda ng araw ngayon, nako, ibang iba, makalipas ang ilang ilang linggo yata, ano, na hindi sumikat si Haring Araw ngayon mga kainag. So kung napapansin nyo, ayan, ang ganda na ng ating uh, paligid, ano. Si Haring Araw, ayun, may mga konting ulap, natatakpan, pero okay lang yan. Ang importante ay ang mahalaga. Andito at nakasuot na tayo ng t-shirt ngayon. Ah, grabe. Ang sarap maglakad dito mga kainags, dito sa lugar na to, no? Talaga naman, no? Kita mo para ako naglalakad sa ibang, ano, ibang uh, <laughs> lugar, ano? <laughs> Ah, ibig sabihin ibang lugar. Diba? Parang naglalakad ako sa Las Vegas, parang gano'n, ano? Yan. Yan yung ating uh, harapan, no? Yan, di ba? Ganda, no? Eh sana makakuha ako ng ano, makapili ako ng magandang ano, uh, matitipuhan ko ang mga damit. Uh, punta tayo doon, marami naman silang tinitinda eh. Tapos uh, itong dala-dala ko mga kainags, yan. May dala akong pack bag. Nako ay nanghihingi ng tubig ang ating panganay na prinsesa at hindi raw makaalis doon sa tindahan nila. Gawa ng ano, gawa ng uh, marami raw customer at meron na raw sila napagbentahan mga kainags, ano. Ba, nakakatuwa naman. Kahit papaano eh natututong dumiskarte ang ating panganay na prinsesa, no. Iniwan ko yung sasakyan ko doon sa may ano, doon sa malayo. <laughs> Bali itong ginagawa kong paglalakad ay uh, almost thirty minutes walk papunta pa lang doon mga kainags, ano? Kasi alam niyo naman, araw ng Sabado ngayon mga kainags, at nako, napakaraming mga sasakyan, punong-puno yung mga parking. Eh kaya iniwan ko na lang doon dahil ayokong pupunta ako doon sa lugar na yon tapos eh, walang parking. Eh, itong lugar pa naman na pinupuntahan natin na to, hindi ko kabisado to dahil baka mamaya wala tayong mapagparkingan, eh masayang lang yung oras natin pagpunta ron, dala natin yung truck natin. Kaya ang ginawa ko, nagpark ako doon sa alam kong available na maraming parking, tapos naglakad na lang tayo. Okay lang mga kainags, ano, nag-enjoy naman ako sa paglalakad eh. Tsaka alam nyo naman eh, <laughs> hilig natin yung paglalakad. Kung napapansin nyo mga kainags, katulad yan, oh, yan, oh, yan, oh. Yan. May mga lumilipad-lipad na mga parang bulaklak na well, bulak. Ano yan? Uh, ano nang dandalayon yan, no? Yung kulay dilaw na dandalayon na bulaklak. Pag natuyo siya, ganyan. Tapos kung saan babagsak yan, yung mga puti-puti na yan, tutubo doon yun kasi may kasamang buto yun eh. Ayan o. Yan.
Yeah, so nandito na tayo mga kainags, ano? Dito, dito, dito. Ayan, oh. Dito pala yon, Dalat. So marami, maraming tao ngayon. Nako eh, <laughs> napakalakas pa ng sounds. Baka, baka madali tayo ng ano, ng uh, copyright. Pambihira, oh. Hanapin ko muna yung panganay na prinsesa natin mga kainags. Sandali lang ah. Papasok lang muna tayo dito. Yeah, so dito, dito. Dito lang yan eh. Ito, may mga kainan pala, pwedeng pwede. Hanapin ko lang, hanapin ko lang sandali. Andito lang yung puro, puro mga vintage na clothes, mga nagtitinda rito. Asan ba sila rito? Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin ha. Hanapin lang natin mga kainags, sandali lang ha. Hanapin lang natin. Yan. Asan kaya dito yon? Dito lang tayo, pasok lang tayo. Ah. Ba, mukhang ano, mukhang, <laughs> mukhang marami rito ah. Bihira. Tingin lang tayo. Ba, asan sila? Hindi ko sila makita ah. Asan kaya rito yung mga kolokoy? Wala, wala rito. Dito tayo. Tingnan natin dito. Hopefully tama yung address na binigay sa akin, ano? Baka hindi ito yung address na binigay sa akin, mahirap na. Saan kaya yon? Saan kaya yon? Teka, libutin muna natin. Libutin muna natin mga kainags, ano? Asan ba? <laughs> Hindi ko makita ah. Asan kaya yon? Parang mali yung binigay na address ah. Aha, aha. Sandali lang mga kainags, hanapin ko muna. Bah, wala ah. Wala rito. Bihira, sandali mga kainags ah. Hindi ko makita ah.
Tell that guy you want that shirt. It's only five hundred bucks.
Aba, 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 aba. Asan ba nagpupunta yun? Saan ba naglululusot yung mga yon? Parang di ko makita ah. Parang mali yung binigay na address sa akin ah. <laughs> Ang bihira oh. Saan ba nagpupunta yon? Saan ba nagdi-display? Mukhang wala rito. Mukhang, mukhang iba pa to ah. Hanapin muna natin mga kainags, sandali lang ah. Ito pala, ito pala, ito pala.
Walang kamalay-malay yung panganay ko rito na nasa likuran niya na ako at busy-busy sa kanya mga paninda. <laughs>
Magkano yan? <laughs> Kanina pa ako hanap ng hanap sa inyo, ang bihira.
Biglang nahiya yung panganay ko nung nakita niya ako may camera, nahiya talaga siya, hindi siya mapakali.
May tubig ako dito, dito yung tubig ko.
Tinanong ko yung anak ko kung marami na silang benta, sabi niya marami na raw.
Yeah, so titingin muna tayo ng mga t-shirt mga kainags, ano? Titingin natin, mamimili lang tayo kung ano magugustuhan natin. Kaya mga tinda nila oh.
Magkano ba yung jacket na to? Magkano to? How much? six hundred? six hundred tong jacket na to. Mambihira. Ah, binili mo na ba? Mga Jordan. Ay, ito, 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 mga gusto ko mga kainags, oh.
Kailangan ko talaga mag voice over mga kainags, no, dahil naku, napakalakas talaga ng tugtog at natatakot ako baka makopyright tayo, masayang lang tong vlog natin, baka
Pili muna tayo. Yan. Kailan malakas talaga yung sound. Sandali lang mga kainags, ha. Uy, maganda to, oh. Ayos to, ha. Ayan natin, kukunin ko yan, ha. Ah, magkano ba to? twenty-five dollars isa. O, dalawa ko orderin ko. Yan. <laughs> So, bumili tayo dalawa mga kainags. Para naman merong, meron tayong suporta sa panganay na prinsesa natin. Yan, mga maganda. Harley Davidson. Ito, Harley Davidson. Uh, sinukat ko na yan eh. Sinukat ko na yan. Fit na fit sa katawan ko. Pambrus kong brus ko. Yun. <laughs> Yan. So maraming mga nag-ano rito mga kainags. Ano, maraming mga namimili dyan. Nako, ang daming mga customer. Ang daming mga customer dito, pambihira. Buti na lang meron tayong nakitang tipo natin. Ano, okay na yan? Ba, pa-cute-cute pa to? Yun. <laughs> Ano ba yan? Ay, teka muna. Bumili, bumili ako ng tubig, dalawa, ten dollars yan. seven dollars, menos yan. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang mga kainags, joke lang. Yeah, so biling, biling ko na itong dalawa. Yan, te, pakalagay mo na sa bag. Thank you. Yan, pa, baka makalimutan pa natin eh, may benta mo uli. Sayang naman. Nabayaran ko na yan. Lagay mo muna doon, tambay pa ako. Ano ba yan? Yan ba yung seal nyo? Ayan pala oh. Ito mga kainags, ano? C C M. Yan. Ano lang kayo dyan? Bisit, bisitahin nyo lang, bisitahin nyo lang mga kainags, ano? Para ano, para kung gusto niyo ng mga vintage clothes, nandyan. Ayan oh. Nakabenta na naman sila oh. Ayan. Oh, may benta na naman sila. Oh. May benta na naman kayo. Ha? Mukhang malaking kita nyo ngayon ha. Ha? <laughs> Balato ah. <laughs> Ano yan, ayos na? Tara, tinutulungan ko to, uh, natanggal yung gilid. Ayan oh. Kaya so mga kainags, ano, patuloy ang mga customer na pumupunta rito. Ayan oh, pumapasok. Ba, mukhang maganda-ganda na yung benta nyo ate ah. Na naman talaga. <laughs> Yung anak ko eh, pagka natututukan ng camera, nahihiya. No? Pero kanina nung wala yung camera natin, nakikipag-usap sa atin. Sabi ko, teka lang muna, magbablog lang muna ako ah. Sabay, <laughs> sabay iiwas sa atin, ano. Ayan, no. So marami, marami pa rin pumupunta sa kanila ngayon. Yan, ano na, kumbaga ang mga napagbentahan siguro nila ngayon, ano na, mga one thousand mahigit na, pinakita sa akin eh, pinagyabang sa akin, ano. Nakatapos, meron bumili sa kanila ng jacket, yung ganitong jacket. Ano, uh, dalawa, dalawang ganyan, five hundred, uh, almost six hundred dollars. Ten, no, dalawang jacket na ganito, six hundred. <laughs> Yan. six hundred dollars binili, binili sa kanila. Grabe, no? Dalawang jacket lang, six hundred dollars na agad. Yung mga ganitong collection, no? Maganda kasi itong mga ganyan eh. Yung mga mga katulad ng suot ng pangalan ng prinsesa natin. Mga Jordan, ano? Mga Bulls jacket. Yan. So yan mga kainags, ano? Sino, ano? Sinong magsasabi na kamukha ko yung anak kong prinsesa? Yan. <laughs> <laughs> Yan. So mga kainags, ano, masaya siya kasi ano eh, medyo maganda-ganda ng kita nila ngayon, ano. Tapos ang upa nila rito one hundred twenty dollars isang araw na yon. Isang araw na. one hundred twenty dollars binayaran na raw nila. Yan. Nako. Ay, mukhang maganda ang ano nila, business nila, takbo ng business nila ngayon. Yan. <laughs> Hindi lang ako masyado makapag-vlog kasi nga may sounds ano. Sinasamantala ko lang na hindi ano, hindi malakas yung sounds. Kasi baka makopyright nga tayo. So yan mga kainags, ano. Yan, mga tao rito. Hanggang doon yan, hanggang doon. Ano, gutom na? Na. <laughs> Inaawitan ako, pambili raw ng pagkain. <laughs> So sandali lang, kukuha lang tayo ng ano. Hanap tayo ng mabibili ng pagkain.
Papa, ano ba yan? Huwag na.
<laughs> Nahiya yung panganay ng prinsesa ko. Yan, so pinahawa ko kasi ng camera, sabi ko sasayaw lang ako sandali. Kaya lang bigla agad pinatay. Nahiya siya sa mga customer na pupunta rito. Baka raw walang bumili pag nakitang sumasayaw ako. Yun. <laughs> Ay, hirap no. <laughs> So, mukhang nanggugulo na tayo rito sa anak ko, ang bihira, no? Hindi, pinapasaya lang natin mga kainags, ano. So, kasi lang gano'n, no? Ayun, oh. Ay, ano si... <laughs> Ba't pa panay ang kalbit mo sa akin? Hayaan mo, ginaganahan ako sumayaw. Ang bihira ka, oh. <laughs> Patayin ko na muna mga kainags, ano, nahiya yung anak ko sa akin. Baka itakwil ako nito. <laughs> Nahiya kasi sa mga customer pag sumasayaw, gumagano'n ako. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, ayan, oh, oh, oh. <laughs> Sama, sama sa bili tayo ng drinks. Ayan. Ah, meron kayo pagkain. O, sige, ako na lang bibili pagkain. Kuha ka ng drinks mo. Pili ka dyan, oh. Sabi mo. Pepsi. O, tara, tara, tara. Sandali lang mga kainags, ha.
Nako po, talaga namang napakalakas ang sound sa mga kainags, kaya kailangan ko talaga mag voice over dito. Dito pinapakita ko na nakabili ako ng isang pantalon na Carhartt ang tatak mga kainags. Ano, eksaktong eksakto yung sukat, thirty-four, tapos yung haba niya ay thirty. Kaya nung sinukat ko at kumasya sa akin, naku, binili ko agad. Ang presyo niyan ay thirty-five dollar. So nung binili ko, ang binigay, ang binigay na lang sa akin ay thirty. Sabi niya, save ka ng five dollars nung pinagbilan ko. Yung, yung Carhartt na pantalon na yan, binili ko yan doon sa kabilang booth na kapitbahay ng anak ko. Kaya dahil malakas ang sounds, ang ginawa ko, eto, tingnan nyo, kumakain muna ako. Pero napakasarap, in fairness ha, Jamaican food dyan mga kainags, ano? Talaga namang nagutom ako.
Yeah, so uwi na tayo mga kainags, ano, at nako. <laughs> Na, may mga nakita ako na gustuhan ako, talagang binili ko na, hindi ko na pinakawalan, pambihira. Katulad nung yung kanina, yung Carhartt. Tumingin lang ako. Tapos meron ako nakitang size, size thirty-four, tapos thirty yung haba. Abay, tapos sabi ko, ang daming bulsa nito ah. Eh, yun yung matagal nating hinahanap nung nakaraan, di ba? Uh, Carhartt brand, tapos uh, may, may mga bulsa para mga marami tayong mailagay ng mga bubu, mga abubot natin. Tapos yun, doon ko nakita. Tapos ang presyo niya lang, thirty-five dollars. Pero binigay lang sa akin ng thirty. Akalain mo na nga naman, naka, naka, nakamura na naman tayo, thirty dollars lang. Ang presyo nun sa Marks, nasa one hundred plus mga kainags. Yun nga lang, used na yun. Pero it doesn't matter.
Chinek ko maigi, maayos pa naman. Nandito na lahat sa bag ko, nilagay ko na sa bag ko yung mga pinamili natin. Bali, fifty sa dalawa, ah, bali forty sa forty-two, binigyan din ako ng discount nung panganay kong prinsesa. Binigyan niya ako dun sa na-discount dun sa damit na binili natin. Instead na fifty dollars, ginawa niya lang forty-two dollars. Tapos doon naman sa Carhartt, thirty-five dollars. Binigyan ako ng discount, ginawang thirty dollars. Diba? Ayos. May mga nagtatanong nga pala mga kainags, ano, uh, kung kailan ko raw ba ipapalabas yung ano, yung i-endorse pala nating uh, insecticide. Yan, sa ano pa, sa June. June, mga after ng ano, after ng uh, siguro mga second week ng June. Diyan natin na uh, ipapalabas yung ano, i-upload natin yung ating uh, i-endorse na insecticide. Kasi mayroong instruction na binigay sa atin yung boss natin, yung nagpapa-endorse, uh, shoutout kay Boss Joey, na mga June seven or June eight natin i-upload. Yan, yan yung mga specific date na pwede natin i-upload yung pag-endorse uh, natin sa product na naibili natin ito. Ayan oh. Yan oh, yung sapatos natin na yan, kita niyo yan. Yan, kita niyo yung sapatos na yan. <laughs> Yan na yung ating ano, yan na yung ating bayad, binayaran na tayo. Uh, tinihintay ko na lang yung tamang araw para ma maipalabas natin or mai-upload ko na yung ginawa nating endorsement, yung ating first endorse ever. Yan, natupad na rin ang pangarap ko maging pangarap kong maging endorser mga kainags, ano. At maraming maraming salamat sa nagtiwala <laughs> sa akin. Yan, sa ating boss. Yan. Huh. Noong twenty eleven mga kainags, ano, yung simbahan na yan, dyan kami dati nag-renew ng passport. Philippine passport yan, ang simbahan na yan. Tagal na, no? twenty twenty-four na ngayon, ibig sabihin thirteen years ago na. twenty eleven October. Yan, diyan kami nag, ano, nag-renew ng passport, Philippine passport. Contract worker pa lang ako. Isa pa lang akong uh, temporary foreign contract ng Canada noong time na yon. Yan, diyan. Pumasok kami sa loob na yan, simbahan na yan, kasi nandiyan yung mga ano, Philippine ano, para Philippine Embassy. Para sa mga contract worker na magre-renew. Ngayon yata wala na rito sa Edmonton eh. Pagka gusto mo mag-renew ng passport mo, pag nandito ka sa, Canada, sa Edmonton, Alberta, Canada, pupunta ka pa ng Calgary para mag-renew. Kasi nasa Calgary yata yung main ano ngayon ng passport, pali, uh, renewal. Yan, yan, dito yan, dito yan. Mukhang matagal na rin tong simbahan na to, no? Yung style pa lang, eh, kung napapansin nyo, no? Ayan, no? At saka ano, maganda yung loob niyan, mga kainags. Maganda yung loob. Naki, nakapasok na nga ako dyan, eh.
Yan, tapos syempre yung harapan natin, ayan, oh. Ganda na, no? Maliwanag na sa mata. Tsaka lalo nagpaganda yung mga ano eh, yung mga tumutubong dahon mula sa puno, pati yung mga damo. 'Di ba, no? Yan ang nagpaganda lalo eh. Nag, nagbigay ng kulay, nagbigay ng buhay sa Canada. Yan ganyang ano na tumutubo na kasi ano eh. Ang laki nang naitulong nung, nung madalas mag-uulan nung nakaraan, ang laki nang naitulong kaya tingnan niyo yung mga dahon. Mabilis sumibol. Yan. Hindi lang hindi lang yung mga dahon pati bulaklak. Mabilis sumibol. Tsaka ano, tsaka yung hindi yung mga bunga, madaling ano, madaling ma ma sumi ano, umusbong yung mga bunga, yung mga puff. Magpa mag ano ba tawag doon? Basta bunga ng mga puno. <laughs> Basta yun na yun. Ay, so, tawid muna tayo mga sandali lang ha. Tawid muna tayo. Yan. Ha. Oh, wala. Yeah. Kaya napapansin nyo, mga bulaklak doon, ang gaganda, no? Ayan, oh, wow. Ayun, oh, bulaklak. Ay, ito, ang ganda na, no? Oh my goodness. Luwag ng daan dito, grabe. Yan, tatawid tayo doon. Tapos doon ako nagpark. Oh, lapit lang, oh. Doon ako nagpark. Yan. Kasi kung maghahanap ako ng parking doon, ako mahihirapan ako. Ikot lang ako ng ikot doon. <laughs> Na, na, na ano ako doon sa mga ano eh. Yung mga nadadaanan natin, napapatingin sa akin. Kasi ang lakas ng boses ko. <laughs> Akala nila meron nagwawala. Pambira. <laughs> Dito na tayo sa bahay mga kainags. Uh, shoutout muna tayo, no? Uh, shoutout kay Jet and Ton ng Qatar. Yan, nandito ngayon sila sa Edmonton. Uh, kaibigan nila yung kasama natin sa trabaho, no? Si Adrian Pabon. Yan. <laughs> Yan, shoutout sa mga taga Qatar. Shoutout sa inyong lahat. Tapos uh, syempre magsha-shoutout na rin tayo. Magra-random uh, random shoutout tayo mga kainags, ano. Shoutout kay Valencia Vlog T V. Shoutout na rin kila kila Kapentes family ng Victoria, British Columbia, Canada. Yan. Naku, dalawang to. Dudumihan nyo pa yung sapatos ko, bagong-bago to. Pambihira kayong dalawa kayo. Naghaharutan kayo. Pati pag sa shoutout ko, ni-istorbo nyo. <laughs> Mga aso ko. Eh, bagong-bago yung sapatos ko mga kainags, ang puti-puti niya, no? Pambihira, tinatapakan, binibinyagan. <laughs> Pambihira itong mga aso na to. O yan, shoutout kay ano, kay D R C seven one eight. Yan, ng ano, ng Bataan. Ah, Batasan, Quezon City pala. Yan. <laughs> Shoutout, sabi niya, Sir Inags, Nike Mid seventy-seven ang model ng shoes mo. Yan, to, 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 ito daw yun, oh.
Ibig sabihin siguro nineteen, nineteen seventy-seven pa tong sapatos natin na to, no? Ginawa. Yan, no? Tapos, oh tama, nineteen seventy-seven nga sabi niya. During high school days niya pa raw. Yan, tapos nga pala, meron nga palang, naku, parang dumadami na yung mga nag-o-offer sa atin na mag-endorse ng kanilang mga produkto, mga kainags. Ano, may mga nagko-comment, ah, may mga nag-message sa comment section natin. Yan, tapos katulad nito, si ano, basahin natin ha. Ah, hindi ko pa alam talaga eh, no? First time pa lang natin makipag ah, conversation about ah, endorsing, endorsement. Yeah. <laughs> Ito, to, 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 basahin natin ha. Prince Andrada, sabi niya, "Sir, paano mag-apply para ma-promote niyo din business ko? Willing to pay po." Wow, naku, napakasarap ng ganyan, ano? Pagka may mga gustong kumuha sa'yo na mag-i-endorse ng mga produkto nila. Paano nga ba? Hindi ko nga rin alam eh. <laughs> Actually, yung uh, pinromote nating ano, insecticide, ano lang yun sa message, nag, uh, nag-message siya sa akin sa, sa messenger. Yan. Sir, ano, Sir uh, Prince, message ka lang sa akin sa ano, sa messenger ko. Inags Ilidan. Yan. Ah, uh, o, o, ano mo lang ako doon, sabihin mo lang kung ano yung kailangan mo at gusto mo. Yan, para na makapag-usap tayo sa messenger. <laughs> Thank you very much ha. Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat ha. Hanggang sa muli.